Good morning guys! Ngayon gagawa tayo ng placket zipper. Pero ngayon, wala siyang iatas na zipper. Ano lang siya, design lang siya na placket. Ayan siya. May korte na siya. Patayin lang natin to mula dito sa taas, pababa. Tapos korte natin pa curve, pa ganun. Ayan, patayin natin. Ito na siya. Tutupiin lang natin. Ito tayo, mga 1 inch yung lapad niya. Tapos kakorte natin siya pa ganun. Gagawa tayo ng letter J para maging para siyang placket zipper. Design lang to guys kasi wala naman siya talaga siyang zipper. Ang korteng J niya. Hindi kasi masyadong kita kasi kulay red yung tae, no? Ito na siya. Yan yung letter J. Tapos, 1/16 lang natin yung dito. Pababa, hanggang sa crotch. Tayo natin sa mga maliit lang. 1/16. Ito na siya guys. Ayan. Naging letter J siya. Ito na yung letter J na korte. Pag ganun, pababa. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.